Good morning mga Rogie! Welcome back to my YouTube channel. For today's video mga Rogie ay ang ulam ko ngayong araw, kamatis. Ito kamatis oh. So ito muna ka uh, ulamin ko ngayon mga Rogie kasi si partner nagluto siya ng tilapia. Tilapia kagabi. Tapos ngayon ang ulamin ko na lang muna ngayon ay kamatis kasi parang nagsawa na rin ako sa tilapia. So ito muna ang ulamin ko ngayon mga Rogie, kamatis. So lagyan ko lang to siya ng luya at konting asin at saka betsin. So ayun, kamatis lang, sapat na sa akin mga Rogie. So ayun, kain, mag-ano muna ako, maghiwa muna ako ng kamatis mga Rogie. Wait lang. Magkapasaway dyan sa asa. So ito na mga Rogie, nahugasan ko na yung ating ano, kamatis. Ito yung kamatis mga Rogie, nahugasan ko na. So hiwain ko na mga Rogie para ito ay aking ulamin. Gawin kong ulam siya mga Rogie. Itong kamatis talaga uh, mga Rogie ay ito yung uh, kadalasan naming inuulam sa probinsya pag wala kaming ulam. So kukuha lang kami ng kamatis sa aming ano, garden. So kamatis lang yung ulamin namin. Namin mga Rogie sa probinsya ay sapat na. Kamatis or di kaya okra. Ganun, sapat na sa amin yung mga Rogie. So ngayon, hiwain ko muna siya mga Rogie para ito ay ulamin ko. Kasi nagsawa na rin ako sa tilapia eh. Yun yung ulam namin kagabi. So si partner mga Rogie ay nandito sa ano, sa likod ah, ng camera kasi ayaw niya magit ng camera mga Rogie. Alam niyo na, hindi pa ready si partner mag-vlog. Yan, shoutout muna tayo kay Sir uh, Toy Mix T V Vlog. Ayan, mega love shoutout sa iyo Sir Toy Mix T V Vlog. Ayan, nakaiwan na ako ng kamatis yan mga Rogie. So ito yung ulamin ko. Itong kamatis mga Rogie ay naano ko na, nahugasan ko na siya. Kanina pa, tapos na. Ayan o. Tran! So konting luya lang at saka asin at saka betsin. Okay na yung mga Rogie. At least may ulam tayo. Kaysa naman sa wala, di ba? Okay. So eto, mag-ano muna ako, magkuha muna ako ng kanin. Wait lang.
Ang pasaway isa. So dito ko muna siya ilalagay mga karoji, itong ating kamatis to. Dito ko siya nilalagay sa Tupperware kasi para hindi siya ano. So lagyan ko lang siya ng ano, asin at saka betsin. And then luya. Wait lang ha mga karoji. Huwag mong pasaway dyan, huwag mong galawin yung ano ha, yung cellphone ha. Huwag galawin yung cellphone dyan ha. So ayan mga karoji, meron akong luya. So ihalo ko dito sa kamatis. Ayan, sarap. Simpleng ulam lang siya mga karoji. Ito ay sapat na sa akin. Kaya ito lang muna ulamin ko. Kang pasaway dyan ha. So ito yung kanin natin mga karoji. Doon mo nga yung harap mo sa ano, yung harap yung sa bibig kasi ano, yung hangin. Ayan, so may kanin na tayo mga karoji. So samahan niyo ako kumain mga karoji ha. Ay, wala na pala tayo ano. Meron pa bang ano dito? Naubusan na pala tayo ng ano mga karoji. Ng
Nasaan pala yung bitsin na?
ay, nasa ano pala yun? Nasa ano, balde-balde. Yung lagayan ng ano, mga noodles. Wait lang, kukunin ko lang. Huwag kang tumayo dyan sa, sa balahibo mo ha. Huwag kang tayo-tayo dyan kasi balahibo mo malalagas. So nilagyan ko na siya ng ano mga karoji, ng asin. Tapos uh, konting betsin lang sa ano, sa pagkain, ng balahibo mo.
Aray ko. Ayan, pagkapasaway yung alaga ng aso mga karoji. Alam niyo mga karoji, yung alaga ng aso ay yung balahibo niya ay nalalagas. Kaya minsan, sobrang ano kami, ah, higpit kami pagdating sa kanya kasi yung balahibo niya ay nalalagas. Mahirap na baka tayo ay maano. Kasi sensitive pa naman yung balahibo ng aso mga karoji. Once na pumasok ito sa ating uh, ilong or bibig kasi mahirap na pag tayo ay maano ng balahibo niya. Parang kati pa naman sa lalamunan. Huwag mo yung galawin yung sak ha. Yan. Wait. Huwag galawin yan ha. Huwag kang pasaway ha. Ayan, kain na tayo mga karoji. Kain, kain. Wait lang. So ito mga karoji, meron na tayong ano ulam. So nakapag-prepare na ako. Ayan, kamatis. Kamatis with ginger, luya. At konting vetsin lang, pwede na. At least may ulam na tayo mga karoji. Alam niyo mga, mga karoji, ang pagdating talaga sa ulam, hindi talaga ako maarte pagdating sa ulam. Okay lang sa akin, asin, toyo, or ano, suka, kamatis. Ayan, pwede na sa akin. O di kaya mangga na may bagoong, ang sarap-sarap naman. Yan na yan, oh. Hello po sa lahat nating mga viewers, kain po tayo. Kamatis. Mm. Pasaway yan, isa ka. Kain po tayo.
Ayan, hello po sa lahat po natin mga solid supporters, solid subscribers natin. Thank you so much po. Sana po ay matulungan niyo po ako sa aking uh, W H. Konting kembot na lang po para makamit na po natin ang ating ano, minimithi na W H. So, konting kembot na lang mga ka-Rogie. Sana ay masuportahan ninyo ang aking YouTube channel. Ay, sa mga hindi pa pala nakapag-subscribe ng aking YouTube channel mga ka-Rogie, please don't forget to um, like, share, and comment, subscribe my YouTube channel, Rogies Daily Life. Ayan. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please don't forget to hit the notification bell para laging updated sa aking mga bagong i-upload na mga video. Kain po tayo mga ka-Rogie. Ayan, sino, sino nakarelate dito mga ka-Rogie sa ating ulam na kamatis na may luya at konting asin lang, oh. Ayan. Sino nakarelate dito mga ka-Rogie? Mga rich kid lang kasi ang hindi, na, ang hindi kumakain ito. Itong kamatis na may luya at asin at kabetsin. Ayan. No, kamatis. Malapit ka nang maubos yung kanin ko mga ka-Rogie. So, mamaya si Isaac magpapakainin ko mamaya. Shoutout nga pala kay Sir J M J Official. J M J Official, mag love shoutout. And also to Madam Lala ko T V from Japan. Hello po, mag love shoutout po sa inyo. Ngayon lang ako nakapag-ano ulit, nakapag-vlog ulit para update po sa aking ay YouTube channel. Isa kang ganun, ganun, ganun ka. Mag-isak, ay! Hmm? Ay, balay ko na naman isak ko. Isak! Ayan mga Rogie, tapos na ako kumain mga Rogie. So ayan. So itong tira natin na ulam na kamatis ay ulamin ito siya mamaya.
Tapos na kumain mga karoji. So ngayon ay papakainin ko na si Isaac mga karoji para ay makakain na naman siya. Kunin ko muna yung ano, kaldero natin. Tayo lang Isaac to. Kain ka na oh. Konti lang kanin mo, baka hindi mo naman ito maubos. Hindi lang, konti lang. Mamaya pagkakain ka, ano, ito bigay ko lang ito kay Isaac kasi mahilig sa kamatis eh. Yan, kamatis. Hintay lang, hintay lang, hintay lang. Hintay lang, hintay lang. Wait lang. Doon ka, Isaac, doon ka. So, lagyan natin siya ng ano mga karoji. Ng sabaw ng ano, isda. Para magkaroon uh, naman ng ano din. Wait lang. Ito. Yan. So, kailangan uh, konti lang ibigay natin sa kanya na kanin at saka ulam mga karoji kasi hindi niya kasi inubos minsan. Panahingi, panahingi siya ng pagkain pero hindi niya inubos yung pagkain. Sayang naman din pag nasasayang lang din pag hindi niya inubos. Itong alaga naming aso talaga mga karoji ay minuminuto talaga humingi ng pagkain. Kaya walang ka, ano to, minuminuto din siya humingi ng pagkain. Walang kabusugan pa. Ay, Isaac. Hintay, hintay, hintay. Ito na, ito na, ito na. Hmm. Ito, ito, ito. Ha? Ito, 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 ito. Hintay lang, hintay lang. Hintay. Aray ko. Hintay, hintay. Hmm. Ubusin mo yan ha. Yan, napakain ko na sila. Pakain ko na si Maka, ano, si Isaac mga karoji. Iligpit ko muna itong ating pinagkainan kasi ano, para hindi magalit si partner. Ilagay ko muna itong ating ano, kaldero, kaldero, kaldero.